Yes, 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 mga katotot. Ito na naman po ang inyong Tsep Bat, no? Pogi-pogi, no? Pogi kasama ko, kaso hindi niyo makikita yung mukha niyan. Eh, ano, okay na, bablog natin, ha?
Opo.
Bablog ko, bablog ko, ha? Kanto kay Repa, yung mga katotot ko. Actually, si Repa, meron siyang warrant of arrest, mga. Uh, sumuko siya dito kusa sa opisina namin. Eh, chinek namin, talaga naman positive, meron siyang uh, warrant of arrest. Mabigat kasi yung kaso niya. Illegal possession of firearms, robbery, homicide, murder. <laughs> Napakabigat. Hindi, ang kaso niya po is mababa lang naman po. Isang ordinansa lang po sa may Makati, di ba? Makati. Ano? Nagyosi. O, di ba? Nagyosi ka. Tinapon niya yung upos. Eh, hindi po kasi biro yung magtatapon ka ng uh, yosi, ng upos, o kaya dumi sa lugar. Di ba? Loitering po yun. Tapos, maninigarilyo ka, eh, may ordinansa po ang Makati na bawal po manigarilyo. Although, alam mo naman siguro yun, no?
Alam ko naman.
Ano yung problem doon? Yung nanigarilyo ka, tinikitan ka.
Opo.
Hindi mo binayaran.
Opo.
Oh, ayun po yung nangyari.
Kasi ang sabi po ng mga ibang tropa, wag, wag mo pansinin yung mga yan.
Naniwala ka naman sa kanila.
Opo.
Sa hindi mo, sa pag, sa paniniwala mo sa kanila, huwag bigyan ng pansin, ayan ang nangyari. Ikaw ang pinansin ng korte. <laughs> Nilabasan ka ng warrant. May pit dyan. Actually, mga katotot, Mandaluyong, Makati, uh, Pasig, Q C, may, may, may higpit po sila sa ordinansa nila. Kaya kapag kayo ay natikitan, dapat bayaran nyo kaagad. Ha? Kasi, eh na, eh may kabuntot yan eh. Hindi mo binayaran, kasunod niyan, asunto na, may warrant ka na. Diba? Although, pag binayaran mo yung fine, hindi naman siya lalabas sa record mo. Pero paano kung hindi nyo pala alam na meron kayong warrant of arrest? Eh, napag-isip-isip nyo ng jowa mo, pupunta kayo ng abroad. Ano ba? Magkano ba kayo? Magbabakasyon kayo. Eh, siyempre, yung isa, may nanghihingi ng N B I clearance, clearance. Pagkuha mo ngayon, hit ka. Eh, di nakakulong ka pa, imbis na mag-i-enjoy ka, mga katotot, di ba? So, yung mga simpleng bagay na ticket na yun, dapat binabayaran niya.
Bale, totoo po yung magre-record sa N B I.
Hindi, ito fine lang kasi ito eh.
Hindi po.
Hindi naman siya talaga ano na criminal offense. Ito fine lang eh. Pinapabayaran lang sa'yo ng korte yung fine.
Pag,
Once nabayaran mo yung fine, okay na.
pag tinaguan mo po siya ng
Pag tinaguan mo, ang warrant of arrest kasi is hindi nawawala sa pangalan mo. Hanggat hindi ka nahuhuli o hanggat hindi ka sumusuko, hanggat hindi na isi-serve sa'yo yung warrant of arrest.
So, kadikit na siya ng pangalan mo. So, ngayon, ang ginawa, gagawin natin, ah, uh, ayusin namin yung papeles, i-return namin sa court, bayaran nyo kagad yung fine.
Opo.
Then, maya-maya, labas ka na rin. Nakadali na. Ano, tanong ko lang, anong naisipan mo, bakit ano, bakit ka dito sa amin sumuko? Maliban sa mga gwapo kami, ha? Maliban sa mga gwapo kami rito. <laughs> Anong dahilan ba sa amin?
Ah, sa totoo lang, ah, napapanood ko na yung mga vlog mo na malinis yung mga ah, arestuhan, safe naman, trending ka din po.
Ah, sikat pala ako.
<laughs> Opo.
Yobong sikat Tsep Bat. Hindi, actually, kasi gano'n naman talaga.
Ah,
Yung follower ko pala to, kaya yung sumuko siya sa amin, mga toto.
saka ayoko din po masira yung trabaho ko.
Mm. Kasi kami, Repa, ano kami, yung pinupost ko is pinapaalam ko sa mga tao na ganito ang ginagawa ng kapulisan. Hindi naman kami masasamang tao. Ang mga pulis nyo is mga mababait at matutulungin, ha? Simpleng bagay lang, pwede naman natin ayusin ng maayos. Saka hindi, hindi na uso yung palada pa yung pag inuli mo. Hindi po ganun yun. Depende po sa taong inaaresto. Kung ang taong inaaresto mo is makulit, tapos uh, ang kaso is murder, siyempre hindi mo naman pwedeng patakbuhin na halika rito, baka mamisikwatin ka doon, di tapos ka. Paladapay mo talaga. Kaya yung minsan, yung ibang tao nagtatanong, bakit daw ako pag nahuli, hindi ko daw pinadadapa, walang sigawan. Depende kasi sa panghuhuli, depende sa huhulihin mo, depende sa kaso, di ba? Saka bago namin na, bago, bago naman namin puntahan yung tao kasi pinoprofile na namin. Alam na namin kagad kung anong, anong karakas niya. Diba? At yung pirmere pa, istorbo ka talaga. <laughs> Nagtanong pati, kilala niyo to? Halika, halika, halika. Pakita kita. Halika, halika. Kilala niya yan? Yan, yan, yan.
Oh, kilala niyo na.
Kilala niya yan? Yan, yan ang ano. Hindi po yan fuckboy.
Pero magkamali ka na, magkamali ka na naman yan, boss.
<laughs> Yun lang mga to. Tat, gagawin ko lang papel na ito. Repa, salamat sa tiwala. Huwag ka mag-alala, lalabas ka rin mamaya.
Salamat din.
Kung hindi man mamaya, di bukas. <laughs> Kung hindi rin bukas, di sa isang bukas. <laughs> Hindi, yun lang, yun lang. Salamat, Repa. Post ko to, ha?
Opo.
Mapapanood din sarili mo kasi di mo makikilala kasi tatabunan natin mukha eh. Kaya mga totot, ha? See you later. Alligator. Peace. So yung mga katotot, nagmamadali ako, nakalimutan ko basahan pala siya ng karapatan niya. Kasi although kahit na sumuko po siya, kailangan paalam pa rin natin sa kanya yung karapatan niya. Sa ngayon sasabihin ko yung karapatan mo, kuya. Ikaw ay may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa isang anumang hukuman. Ikaw ay may karapatang kumuha ng iyong sarili at napili pinagkakatiwalaan ng tagapagtanggol. Kung ikay walang kakayanan, ito'y ipagkakaloob sa iyo ng gobyerno.
Ikaw rin ay may karapatang magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at natin pinagkakatiwala ang magagamot. Kung ika'y walang kakayanan, ito'y muling pagkakaloob sa iyo. Yung mga yun is mga karapatan mo, ha? Pinapaalam ko sa iyo, ah, siguro naman intindihan mo kasi Tagalog yun.
Karapatan ko kumain.
O gusto mo yung Espanyol ko. <laughs> Huwag na, kasi hindi ko rin alam.
Mandarin.
Yan, Mandarin, Mandarin. Gusto mo. Yan na. Gagawin ko yung papeles mo, then uh, i-return mo natin sa court.
Uy, di mo pa sinabi yung karapatan niya kumain.
Bayaran nyo kagad yung fine, ha? Okay? Thank you, thank you.
Thank you.